Chapter twenty-five. Mga iba pang lahi ni Abraham. Muling nag-asawa si Abraham at ang pangalan ng babae ay Ketura. Ang mga anak niya rito ay sina Zimran, Joksan, Medan, Midian, Isbak, at Suwa. Si Joksan ang ama ni Seba at Dedan. Kay Dedan nagmula ang mga Asurim, Letusim at Leumim. Ang mga anak naman ni Midian ay sina Efa, Efer, Enoch, Abida at Eldaa. Lahat sila'y buhat kay Ketura. Kay Isaac, ipinamana ni Abraham ang lahat niyang ari-arian. Ngunit bago siya namatay, pinagbibigyan na niya ng regalo ang mga anak niya sa ibang asawa at pinapunta sa lupain sa dakong silangan para mapalayo kay Isaac. Namatay si Abraham. Si Abraham ay nabuhay ng isang daan pitupung limang taon. Matandang matanda na siya nang mamatay. At inilibing siya ni Isaac at Ismael sa yungib ng Macpela sa silangan ng Mamre. Sa parang na dating kay Efron, anak ni Zohar na Heteo. Ang lugar na iyon ang binili ni Abraham sa mga Heteo at doon sila nilibing ni Sara. Pagkamatay ni Abraham, pinagpala ng Diyos si Isaac. Doon siya tumira sa Beer Lahai-Roi. Ang lahi ni Ismael. Ito naman ang lahi ni Ismael na anak ni Abraham kay Hagar, ang taga-Egiptong alipin ni Sara. Si Nebayot ang panganay, sumunod sina Kedar, Abdiil at Mibsam. Sumunod sina Misma, Duma at Masa. Pagkatapos ay sina Hadad, Tema, Jetur, Nafis at Kedema. Sila ang labindalawang anak ni Ismael na naging pinuno ng kani-kanilang lipi. Isinunod sa kanilang mga pangalan ng mga bayan at pinagkampuhan ng kani-kanilang mga lipi. Namatay si Ismael sa gulang na isang daan tatlumpung pitong taon at siya'y inilibing. Ang lahi ni Ismael ay tumira sa lupain sa pagitan ng Havila at Shur, sa daang patungo sa Assyria, sa silangan ng Egipto. Nakabukod sila sa ibang mga lipi ni Abraham. Ipinanganak sina Esau at Jacob. Ito naman ang kasaysayan ni Isaac na anak ni Abraham. Apat na pung taon na si Isaac nang mapangasawa niya si Rebeka.
Anak na dalaga ni Bethuel, isang Arameong taga-Mesopotamia. Si Rebecca ay kapatid ni Laban, isa ring Arameo. Hindi magkaanak si Rebecca, kaya't nanalangin kay Yahweh si Isaac. Dininig naman siya at si Rebecca ay naglihi. Kambal ang kanyang dinadala at nasa tiyan ay nagtutulakan na ang dalawa. Kaya't nasabi ng ina, "Kung ngayon pa'y ganito na ang nangyayari sa akin, bakit pa ako mabubuhay?" Kaya't siya'y nagtanong kay Yahweh. Ganito naman ang sagot ni Yahweh. Dalawang sanggol ang dala mo sa loob ng iyong tiyan. Larawan ng dalawang bansa na magiging magkalaban. Magiging higit na malakas ang mas bata kaysa sa nauna. Kaya maglilingkod ang mas matanda sa bata niyang kapatid. Dumating ang panahon at nanganak nga siya ng kambal. Mamula-mula ang kutis at mabalahibo ang katawan ng panganay. Kaya't Esau ang ipinangalan dito. Nang lumabas ang pangalawa, nakahawak ito sa sakong ng kanyang kakambal. Kaya, Jacob naman ang itinawag sa kanya. Anim na pung taon si Isaac noon. Ipinagbili ni Esau ang kanyang karapatan. Lumaki ang mga bata. Naging mahusay na mangangaso si Esau at sa kaparangan na halos tumitira. Si Jacob naman ay tahimik at lagi sa bahay. Higit ang pagtingin ni Isaac kay Esau. Palibhasa'y kinawiwilihan niyang kainin ang mga nahuhuli nito sa pangangaso. Samantalang si Jacob naman ang mas mahal ni Rebecca. Minsan, si Jacob ay nagluluto ng sinabawang pulang patani. Siya namang pagdating ni Esau mula sa pangangaso. Sinabi niya, "Gutom na gutom na ako. Bigyan mo naman ako niyang mapulang niluluto mo." At dahil dito'y tinawag siyang Edom. Sumagot si Jacob, "Ibigay mo muna sa akin ang iyong karapatan bilang panganay." "Payag na ako," sabi ni Esau. "Aanhin ko pa ang pagiging panganay kung mamamatay naman ako sa gutom." "Kung gayon," sabi ni Jacob, "sumumpa ka muna." Sumumpa nga si Esau at ibinigay kay Jacob ang karapatan ng pagiging panganay. Ibinigay naman ni Jacob kay Esau ang niluto niyang gulay at binigyan pa ito ng tinapay. Matapos kumain at uminom, umalis na agad si Esau. Iyon lamang ang halaga sa kanya ng kanyang karapatan bilang panganay.
Chapter twenty-six. Si Isaac sa Gerar at sa Beer-seba. Tulad ng nangyari ng panahon ni Abraham, nagkaroon muli ng taggutom sa lupain ng Kanaan. Kaya't nakarating si Isaac sa Gerar, sakop ni Abimelec na hari ng mga Filisteo. Nagpakita si Yahweh kay Isaac at nagsabi, "Huwag kang pupunta sa Egipto. Manirahan ka sa lupaing ituturo ko sa iyo. Dito ka muna. Sasamahan kita at pagpapalain. Ibibigay ko sa iyo at sa iyong lahi ang buong lupaing ito, tulad ng aking ipinangako sa iyong amang si Abraham. Pararamihin kong gaya ng mga bituin sa kalangitan ang iyong lahi at lahat ng lupaing ito ay ibibigay ko sa kanila. At hihilingin sa akin ng lahat ng bansa sa daigdig na sila'y pagpalain ko tulad ng ginagawa ko sa iyong lahi. Pagpapalain kita dahil kay Abraham, sapagkat sinunod niya ako at tinupad ang aking mga utos." Doon nga tumira si Isaac sa Gerar. Kung tinatanong siya ng mga taga roon tungkol kay Rebeka, sinasabi niyang ito'y kanyang kapatid. Inililihim niya mag-asawa sila sa takot na siya'y patayin para makuha si Rebeka, sapagkat ito'y maganda. Hindi pa sila nagtatagal sa lugar na iyon, nadungawan minsan ni Abimelec sina Isaac at Rebeka na naglalambingan. Ipinatawag agad ni Abimelec si Isaac at ang sabi, "Tiyak na asawa mo ang babaeng iyon, hindi ba? Bakit ang sabi mo ay kapatid mo?" "Natatakot po ako na baka ako'y patayin kung sabihin kong asawa ko siya," tugon ni Isaac. "Bakit mo ito ginawa sa amin?" Wika ni Abimelec. "Kung siya'y ginalaw ng isa sa mga tauhan ko, isinubo mo pa kami sa kapahamakan." At sinabi ni Abimelec sa kanyang nasasakupan, "Papatayin ang sino mang umapi sa mag-asawang ito." Nang taong iyon, si Isaac ay nagsaka sa lupain ng Gerar at makasandaang ibayo ang kanyang inani kaysa kanyang itinanim. Pinagpala siya ni Yahweh. Patuloy na lumago ang kanyang kabuhayan at siya'y naging napakayaman. Nainggit sa kanya ang mga Filisteo sapagkat marami siyang alipin at mga kawan ng tupa at baka. Kaya't tinabunan nila ang mga balong ginawa ng mga alipin ni Abraham noong ito'y nabubuhay pa. Sinabi ni Abimelec, "Umalis ka na, Isaac. Mas makapangyarihan ka pa ngayon kaysa amin." Kaya umalis si Isaac at nanirahan muna sa libis ng Gerar. Ipinahukay niyang muli ang mga balon ni Abraham na tinabunan ng mga Filisteo. At ang mga balong iyon ay tinawag ni Isaac sa dating tawag dito ng kanyang ama.
Ang mga tauhan ni Isaac ay nakahukay ng isang malakas na bukal sa libis. Ngunit nakipag-away ang mga pastol na taga-Gerar at inangkin ang bukal ng tubig na iyon. Kaya't ang balong iyon ay tinawag ni Isaac na balon ng away, sapagkat sila inaway ng mga taga roon. Nang makahukay sila muli, nakipagtalo na naman sa kanila ang mga taga-Gerar. Kaya tinawag naman itong balon ng pagtatalo. Lumayo sila roon at humukay ng ibang balon. Wala nang umangkin nito, kaya tinawag niyang balon ng kalayaan. Ang sabi niya, uunlad tayo sa lupaing ito sapagkat binigyan tayo ni Yahweh ng kalayaang mamuhay sa lupaing ito. Umalis si Isaac at nagpunta sa Beerseba. Nang gabing iyon, nagpakita sa kanya si Yahweh at ang sabi, Ako ang Diyos ng iyong amang si Abraham. Huwag kang matakot, sapagkat sasamahan kita. Pagpapalain kita at pararamihin ko ang iyong lahi, alang-alang kay Abraham na tapat kong alipin. Nagtayo si Isaac ng altar doon at sinamba si Yahweh. Tumigil sila sa lugar na iyon at humukay muli ng balon ang kanyang mga alipin. Ang kasunduan ni Isaac at ni Abimelech. Dumating si Abimelech buhat sa Gerar kasama si Ahuzat na kanyang tagapayo at si Picol na pinuno ng kanyang hukbo. Tinanong siya ni Isaac, "Bakit mo ako dinalaw? Hindi ba't galit ka sa akin at ako'y pinaalis mo sa iyong bayan?" Ito ang sagot nila. "Naniniwala na kami ngayon na kasama mo ang Diyos. Nais namin makipagkasundo sa iyo. Ipangako mo sanang hindi mo kami pipinsalain, sapagkat hindi ka rin naman namin pininsala. Pinakitaan ka namin na mabuti at hindi ka ginambala sa iyong pag-alis. Ikaw ngayon ang pinagpapala ni Yahweh." Naghanda si Isaac ng malaking salo-salo at sila'y nagkainan at nag-inuman. Kinaugama, kinaumagahan, sila'y nagsumpaang magiging magkaibigan at saka mapayapang naghiwalay. Nang araw ring iyon, ibinalita ng mga alipin ni Isaac na sila'y nakahukay na ng tubig. Tinawag niyang balon ng panata ang balong iyon, kaya hanggang ngayon ay Beerseba ang tawag sa lungsod na itinayo roon. Nag-asawa ng mga dayuhan si Esau. Apat na pung taon si Esau nang siya'y mag-asawa. Si Judith na anak ng Hiteyong si Beeri ang napangasawa niya. Naging asawa rin niya si Basemat, anak naman ni Elon, isa ring Heteo. Ang dalawang ito ang naging dahilan ng malaking sama ng loob nina Isaac at Rebeka.